Hi! Magandang araw mga bata! And this is Teacher Gie. Quarter one, Arts five in MAPEH five, Week one. At ang ating layunin sa araling ito, una, discusses events, practices, and culture influenced by colonizers who have come to our country by way of trading. Pangalawa, designs an illusion of depth and distance to simulate a three-dimensional effect by using cross-hatching and shading techniques in drawings like old pottery, boats, jars, musical instruments. Ngayong araw, ating tatalakayin tungkol sa pagguhit ng mga sinaunang bagay dala ng pakikipagkalakalan gamit ang cross-hatching o contour shading techniques. Mga bata, handa na ba kayo? Tingnan ang ating larawan. Ano-ano ang mga nakikita mo? Paano ba nakikipag-ugnayan at nakikipagkalakalan ang ating mga ninuno noong unang panahon? Kayo ay bibigyan ko ng ilang minuto para mag-isip at ibahagi ang iyong sagot sa klase. Tara, ating sagutan ang mga katanungan. Una, ano ba ang ibig sabihin ng barter? Pangalawa, ano ang iyong masasabi sa mga larawan? Pangatlo, nababakas ba sa larawang ito ang pakikipagbarter ng mga dayuhan sa ating kapwa Pilipino? Paano? Pang-apat, ano-ano ang mga produktong ginagamit sa pakikipagkalakalan noong unang panahon? At panglima, ano-ano naman ang mga linya, hugis, at disenyo ang makikita mula sa mga produktong pangkalakalan noong unang panahon? Tara, sagutan ito. Dahil sa mainam na lokasyon ng ating bansang Pilipinas, ang ugnayang pangkalakalan sa mga dayuhan ay naging posible kung saan nag-iwan ito ng malaking impluwensya sa ating kultura. Alam mo ba ang kahulugan ng barter? Ang barter ay ang pakikipagpalitan ng kalakalan ng mga kalakal na lumaganap sa Pilipinas bago pa man dumating ang mga Espanyol. Nakikipagpalitan ang mga unang Pilipino noon ng iba't ibang bagay tulad ng perlas, sigay, banga, pulot pukyutan sa mga telang seda, tingga, seramika at porselana ng mga Chino.
Tapete, karpet at kasangkapang tanso ng mga Arabe at kristal, albulo, al, abuloryo, pulseras at kasangkapang metal ang mga produkto naman ng India. Nakapalit ng mga produkto ng ating mga ninuno. Ito naman ang mga sinaunang bagay na gina- ginamit sa kalakalan. Sa mga Pilipino, banga, tapayan, sigay, pulot, pukyutan. Sa mga Chino, telang seda, pingga, seramika, porselana. Sa mga Arabe, tapete, karpet, tanso, at sa mga India naman, ang kanilang ginag mga ginagamit sa pagbabarter ay ang kristal, abloryo, pulseras, at metal. Ito ito ang mga kagamitan na ginagamit na karaniwang ginagamit sa pagbabarter noong unang panahon. Sa mga bagay na ito, may nakikita ka bang disenyo sa bawat produkto? Ano-ano ito? May nakikita ka bang pagkakaiba sa kanilang paggamit ng linya, hugis at espasyo sa bawat produkto? Kaya, suriin natin. Ngayon, sagutin ang mga sumusunod. Una, ano ang makikita nyo na nasa larawan una at na nasa larawan pangalawa? Number two, ang mga bagay ba na ito ay makikita no noong sinaunang panahon sa pakikipagkalakalan? Pangatlo, paano nagkakakaiba ang dalawang larawan sa mga tuntunin ng pagguhit? Makikita rito ang paulit-ulit at balanseng disenyo sa kanilang mga gawa. Ito ay pwede iguhit na mailusyon o epekto ng three-dimension gamit ang cross-hatching o contour shading techniques. Ang shading ay ang proseso ng pagdaragdag ng halaga upang lumikha ng ilusyon ng form, puwang, at pinakamahalaga, ilaw sa isang pagguhit. Kapag naisakatuparan ng tama ang pag-shading ay maaaring gumawa, gumawa ng isang pagguhit na lumilitaw ng tatlong dimension at lumilikha ng isang nakakumbinse na imahe. Ang cross-hatching technique ay ang pagguhit ng mga linya na nagko-cross sa bawat isa. Ang density kung saan tumatawid ang mga linya sa bawat isa ay tumutukoy sa value na ginawa. Activity. Panuto. Kilalanin ang mga sumusunod na mga bagay, sabihin kung anong grupo ng dayuhan ang nakikipag-impluwensya sa atin. In A. India, B. Chino, K. Arabe. Isulat ang titik lamang. Una, pulseras. Pangalawa, tingga.
Pangatlo, karpet. Pang-apat, porselana. Panglima, kristal. Pang-anim, tapete. Pangpito, metal. Pangwalo, tanso. Pangsyam, telang seda. Sampo, seramika. Ngayon naman, iguhit ang bituin kung ang larawan ay sinaunang bagay at iguhit naman ang ikes kung hindi. Sagutin ito sa inyong sagutang papel. Tukuyin ang ilusyong ginamit sa mga sumusunod na gawaing sining. Isulat sa patlang ang C H kung ito ay cross-hatching at C S naman kung ito ay contour shading. Group activity. Pamantayan, una, nakagawa ako ng sining mula sa sinaunang bagay. Pangalawa, napahahalagahan ko at naipagmamalaki ang mga sinaunang bagay. Pangatlo, naipamalas ko ng kawili-wilihan ng aking sining na ginawa.